Sino nga ba ang hindi maghahangad ng pagbabago kung namulat ka sa katotohanang hindi naaayon sa iyong paniniwala? Walang masama sa magrebelde kung ang layunin mo ay imulat ang karamihan at akayin ang mga ito patungo sa tamang landas. Pero paano kung sa pagtatangka mong maging daan patungo sa kalayaan ay ikaw pala mismo ang siyang maliligaw ng landas at nagmimistulang bulag na taga-akay? Maaatim mo bang tuluyan silang mahulog sa hukay ng dahil sa'yo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong nagtangkang pabagsakin ang pamunuan sa pag-asang maging daan siya patungo sa pagbabago, ngunit magiging instrumento lang pala ng pagkawasak ng kanyang bayan dahil sa pagtahak sa maling daraanan. Ang kwento ni Victor Navarro Corpus o yung tinaguriang Rebeldeng Sundalo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Victor Navarro Corpus ay tubong San Pablo City sa Laguna. Siya ay isinilang noong ika-4 ng Oktubre taong 1944. Ang kanyang tatay ay isa ring retiradong sundalo na si Colonel Vicente Corpus na minsan nang nakipaglaban para sa kalayaan ng bayan noong panahon ng mananakop. Nag-aral siya ng elementary at high school sa De La Salle at pagka-graduate ay hinimok siya ng kanyang tatay na ipagpatuloy ang kanyang paglilingkod sa bayan bilang sundalo. Pumasok si Corpus sa Philippine Military Academy o PMA noong taong 1963 at naging bahagi ng Dimasupil Class of 1967. Napapunta siya sa hanay ng Philippine Army kung saan sumabak siya sa Airborne at Special Forces Training, ngunit kalaunan ay napalipat sa Philippine Constabulary. Pero hindi pa rin siya nagtatagal, hindi niya nagugustuhan ang pamamalakad sa loob ng sandatahang lakas dahil ayon kay Corpus ay pinamumunuan nito ng mga korap na opisyal, kaya't nagpa-assign na lang ang batang lieutenant na maging instructor na lang ng mga batang kadete ng PMA. Ika-29 ng Disyembre taong 1970, habang nasa bakasyon ang mga kadete at ang matataas na opisyal ng PMA, si Victor Corpus ang nakatalagang Officer of the Day noong mga araw na yun at ilan lang ang mga taong nasa kampo. Umalis din ang senior officer nila na si General Ugalde dahil nakatakda siya makipagkita kay Presidente Marcos noong mga araw na yun. Ito na rin pala yung araw na magtataksil si Lieutenant Victor Corpus sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas at sa kanyang paggabay sa pasikot-sikot sa loob ng kampo, pinangunahan ni Corpus ang isang malaking raid ng mga NPA at pinunterya nila ang armory ng PMA. Dito nila nakuha ang pinakamalalakas na armas na meron ng kampo noon, gaya ng Browning automatic rifles, carbines, machine guns, at lahat ng mga kagamitang pandigma. Nilimas nila ang lahat ng mapapakinabangan sa loob ng kampo.
Simula ng mga araw na yon, naging subject na siya ng manhunt operation ng militar at tuluyan na siyang namundo kasama ang mga rebeldeng NPA. Ginawa siyang pinuno ng Central Committee ng mga komunista at pinangunahan din niya ang pagsasanay sa mga ito para labanan ng kanyang mga dating estudyante rin sa PMA sa panig naman ng gobyerno. At para paikli natin ang kanyang kwento, panoorin niyo na lang po yung pelikulang Operation Get Victor Corpus, the Rebel Soldier. Ang mga nakuha nilang malalakas na armas sa kampo ng PMA ay gagamitin para sa isang napakalaking misyon na muntik na magpabago sa ating kasaysayan. Ito po ay ayon sa librong isinulat ni na Mario Miclat na Book Secret of 18 Mansions. Si Miclat ay isang former top-ranking officer ng mga komunista at ang isa pa ay ayon din mismo kay Colonel Victor Corpus na noon. Siya ay gumawa din ng aklat na pinamagatang Silent War pagkatapos niyang magbalik loob sa gobyerno. Ikaw na ang humusga, kaibigan. Ayon sa bahagi ng nilalaman ng mga aklat na ito, buwan ng Hunyo taong 1971, tinipon ni Joma Sison ang mga opisyal at mga tagasunod nila na komunista at kasama nga dito ang dalawang nabanggit na mayakda ng aklat na si Victor Corpus at si Mario Miclat. At ang isa pang top commander ng NPA noon na si Danilo Cordero na taga Caloocan. Ayon kay Sison, sumulat siya sa pamunuan ng mga komunista sa China para humingi ng tulong kay Mao Zedong para sa ikatatagumpay ng kumpanya ng komunismo sa Pilipinas. Ito yung mga panahong lantarang pinapalaganap ni Mao Zedong ang komunismo at nag-aalok ng suporta sa lahat ng mga nagtutulak ng ideolohiyang ito sa buong mundo. Isa sa sinuportahan ni Mao at nagtagumpay ay ang Vietnam sa pamamagitan ng pagsusuplay ng mga armas at kagamitang pandigma sa mga rebelde doon. At sa isyu ni Joma Sison dito sa Pilipinas, tinalakay nila kung paano nila makukuha ang suporta ni Mao at ikinuwento ni Mario Miclat kung paano sila organisado at grupo-grupong pumunta sa China para makipag-ugnayan kay Mao, bukod pa sa sulat na nauna nang ipinadala ni Joma Sison. Tagumpay sila sa misyong iyon dahil ayon sa mga opisyal ni Mao, susuportahan nila ang pagtutulak ng pamahalaang komunismo sa bansa at bilang unang bahagi ng kanilang pagtulong sa mga rebelde, susuplayan din nila ito ng mga armas at kagamitang sa panaginip mo lang maaaring makamit. Bumili sila ng isang malaking barkong pangisda mula sa Japan at ikinonvert nila ito bilang isang barkong pandigma at pinangalan ng MV Karagatan. Para po sa mas malinaw na detalye,
Sa pagkakaalam ko, may naging dokumentaryo dito si Howie Severino sa Eyewitness kung hindi ako nagkakamali. Pakihanap na lang po.
kung gusto nating mapanood. Sa madaling salita, ang MV Karagatan ay pinuno ni Mao Zedong ng mga malalakas na armas at modernong kagamitang pandigma noong mga panahong yun, mga supply na bala at kagamitang pangmedikal at komunikasyon. Lahat na ata ng kailangan mo para sa isang mahabang digmaan ay lula na ng MV Karagatan.
Sabi pa ni Sison sa kanilang pagpupulong,
Daan-daang libo ang inaasahan nilang armas na darating, ngunit sobra-sobra ito para sa atin, kaya kailangan nating magkaroon ng mas marami pang rebolusyonario para humawak ng mga armas na ito.
dito na nga sinimulang lutuin yung pagpaplano sa pagbomba sa Plaza Miranda na gaganapin sa darating na meeting de avance ng Liberal Party at isasakripisyo nila ang mismong mga kapartido ni Ninoy Aquino. Ayon pa sa salaysay sa libro ni Miclat, ang instruction ni Joma Sison ay ganito.
Pupuwersahin nating magdeklara si Marcos ng martial law at siguradong mag-aaklas ang mga tao laban sa kanya. At ang pagbomba sa Plaza Miranda ay lilikha ng isang malaking civil war, dadami magagalit sa gobyerno at magandang pagkakataon na iyon para magamit ang isang barkong puno ng mga armas na paparating.
Ika-21 ng Agosto taong 1971, 2 buwan lang pagkatapos ng pagpaplano ni Joma Sison, naganap na nga ang Plaza Miranda bombing at si Danilo Cordero ang nakatoka dito. Sa kasagsagan ng pagtitipon, kumpleto ang buong Liberal Party maliban kay Ninoy na obvious namang alam na alam ang mangyayaring sakuna. Walang habas na hinagisan ni Danilo Cordero ng granada ng militar ang entablado upang si Marcos ang mapagbintangan ayon sa pinagplanuhan ni Sison. Sa pagsabog, marami ang namatay at daan-daan ang nasugatan. Dead on the spot kagad ang 5 taong gulang na bata at ang photographer ng Manila Times na si Ben Rojas, kabilang din ang ilang mga opisyal ng Liberal Party ang malubhang nasugatan. Ilan sa kanila ay sina Palawan Congressman at nanalong Senador Ramon Mitra Jr., Senador Jovito Salonga na nabulag ang isang mata at nabingi pa ang isang tainga, si Senador Eddie Ilarde, Senadora Eva Kalaw Estrada, Presidente ng Liberal Party na si Gerardo Rojas, Sergio Osmeña Jr. na anak ni Pangulong Osmeña, ang konsehal ng Maynila na si Ambrosio Lorenzo na komato sa loob ng 2 linggo at nabulagan din ng isang mata at nabingi ang isang tainga. At ang kandidato nilang mayor sa Maynila na si Ramon Bagatsing na naputulan pa ng paa at baldado ang buong katawan at halos mamatay na rin ngunit naisalba ng mga doktor. At napakarami pang iba na may kanya-kanyang kwento. Ang lahat ay naaayon sa plano ng mga komunista. Pinagbintangan nga nila na ang Pangulong Marcos ay may pakana ng lahat at naging dahilan ito ng pagkapanalo ng halos lahat ng taga-Liberal Party ng eleksyon na yon laban sa Nacionalista Party ni Pangulong Marcos. Pero sa halip na martial law agad ang ideklara ni Pangulong Marcos na siya namang inaasahan nila na magsisindi sa pagsiklab ng isang malaking civil war sa bansa, emergency powers lang at pagsuspindi sa writ of habeas corpus ang ginamit ng Pangulong Marcos na sapat na para arestuhin ang lahat ng pinaghihinalaang kalaban ng gobyerno. Pinagdadampot ng militar ang mga lider ng mga aktibistang grupo at ang higit 100 may kinalaman sa sabwatan para pabagsakin ang pamahalaan. Bigo sina Sison sa planong ito dahil walang martial law naganap. Nadakip pa ang karamihan sa kanilang mga opisyal.
Patuloy silang gumawa ng mga kaguluhan sa bansa hanggang sa dumating na nga ang ika-4 ng July taong 1972, mag-iisang taon pagkatapos ng Plaza Miranda bombing. Ito ang araw ng pagdating ng MV Karagatan na punong-puno ng mga armas at kagamitang pandigma. Si Lieutenant Victor Corpus ang naatasang mamuno sa pagsalubong dito sa Digoyo Point sa pinakaliblib na bahagi ng Isabela at kasama niya dito ang grupo ni Danilo Cordero na bumomba sa Plaza Miranda at mahigit 300 iba pa gamit ang mga malalakas na armas na nakuha nila sa PMA Armory sa Baguio. At ang kanilang misyon ay ipagtanggol at ibaba ang lahat ng armas na nakakarga sa MV Karagatan sa kahit na anong paraan, kahit anong mangyari. Pero sa kasamaang palad, habang nasa kalagitnaan ng paghahakot ng mga armas, naispatan sina Victor Corpus ng isang maliit na aircraft at inikutan sila nito at natanaw ng aircraft mula sa taas ang isang barkong nakadaong at nakaangkla sa laot habang merong maliliit na bangkang may hinahakot ng mga kargamento mula sa barko. Pagkaalis ng eroplano, alam ni Corpus na magre-report iyon sa militar, kaya't sinabihan niya ang mga tao na magmadali sa pag-unload at maghanda sa bakbakan dahil hindi nila maaaring iwan ang mga kargamento ng MV Karagatan. Kailangang ipaglaban nila iyon na ayon naman sa kanilang misyon. Kinabukasan ng umaga, ika-5 ng Hulyo, ipinadala ng konstabulary ang grupo ni Lieutenant Edgardo Aglipay na kalaunan ay magiging general, kasama ang kanyang mga tauhan. Sila rin yung mga kadeteng tinuruan ni Victor Corpus nung nasa PMA pa siya. Lula ng helicopter, hinanap nila ang barkong inireport at nang matagpuan, gumamit sila ng bangka para pasukin ito. Walang katao-tao sa barko na nakakubli na pala ang lahat sa pangpang at nakaabang para ambusin sila. Tumambad kina Aglipay ang nakakalulang dami ng mga armas, mga pagkain, high-tech na radyo na pangkomunikasyon at mga kagamitang pandigma at meron ding mga libro na may nakasulat na Chinese character at mga wooden box na nabuksan na na palatandaang nahakot na ng mga NPA ang laman nun. Nang kukumpiskahin nila ang barko, pagkatanggal pa lang ng angkla, biglang umulan na ng bala mula sa mga rebelde na nasa pangpang at kritikal ang lagay ng kasama nilang kapitan ng barko at sugatan ng ilang kasamahan pa nila. Dahilan para mawala na magpipiloto dito at tinangay ng alon ng MV Karagatan ng palutang-lutang at natrap sa loob sina Lieutenant Aglipay dahil sa tindi ng pag-ulan ng bala mula naman sa labas. Humingi kagad ng tulong sina Aglipay, ngunit walang dumating dahil sa masamang kalagayan ng panahon. Hinagupit ng bagyo ang Isabela at naiwang hinahampas ng malalakas na alon ang barko na walang katiyakan ng kapalaran ng mga nasa loob nito.
Pagkalipas ng 3 araw, pagkahupa ng masamang panahon, sina Second Lieutenant Eduardo Johnson at Arsenio Santos ang pumunta para iligtas sina Lieutenant Aglipay. Suportado sila ng helicopter gunship ng Air Force at hinarap ang napakalakas na grupo ni Victor Corpus. Hindi inaasahan ng mga militar na ganong karami ang pwersa ng mga rebelde at ganon kalakas ang gamit ng mga kalaban. Outnumbered sila at dehado sa matinding bakbakan. Kaya't inutosan na ni Defense Minister Juan Ponce Enrile, ang Chief of Staff ng militar, na magpadala pa ng karagdagang backup para sa tropa nilang natatalo sa bakbakan. Nagpadala na rin ito ng mga fighter planes at maging ang Presidential Security Command na personal na hukbo ni Pangulong Marcos ay ipinadala na rin nila para tumulong. Ganon kalakas ang kalaban nila noon na suportado ng mga armas na mula sa MV Karagatan. Tumagal pa ng ilang araw ang bakbakan hanggang sa napilitang umatras ang puwersa ng mga rebelde sa kabundukan ng Sierra Madre dahil sa pagdating ng backup ng gobyerno. Marami ang nagbuwis ng buhay sa magkabilang panig sa labanang iyon. Nakumpiska ni Enrile ang karamihan sa mga armas na naibaba na sa barko, ngunit hindi nadala sa pagtakas na sa tansya nila ay higit 200 armas lang ang nabitbit ng mga kalaban na tanging yun lang kayang bitbitin nila sa katawan habang tumatakbo papalayo. Malalakas at modernong mga baril at sako-sakong mga bigas ang naiwan ng mga ito na maging si Defense Minister Enrile ay hindi makapaniwala at hindi lubos maisip kung saan sana maaaring humantong ang bansa kung nagtagumpay ang mga rebelde na makuha lahat ng yon at maipamahagi sa mga tao. Samantalang nailigtas din nila sina Lieutenant Aglipay mula sa barko, ngunit ang MV Karagatan ay tuluyan ng nilamon ng dagat kasama ang lahat ng mga kagamitang pandigma na nasa loob noon. Nabigo ang mga NPA sa misyong iyon at noong ika-21 ng Setyembre taong 1972, 2 buwan pagkatapos masabat ang MV Karagatan at ang matinding bakbakan, ay tsaka pa lang nagdeklara ng martial law ang Pangulong Marcos. Dahil sa banta ng matinding insurgency sa bansa, gera na talaga ang hanap ng mga ito at sisirain ang bayan natin. Kaya't bago pa man mahuli ang lahat, inunahan na sila ng Pangulong Marcos. Pagkadeklarang pagkadeklara pa lang ng martial law, wala na siyang sinayang na oras para bigyan pa ng pagkakataon ng mga kalaban. Kinubkob kagad nila ang ABS-CBN na nagsisilbing gamit sa propaganda ng mga rebelde. Pinagdadakip din nila ang matataas na pinuno ng mga komunista, kabilang na si Ninoy Aquino. Nahuli din si Bernabe Buscayno alias Commander Dante at inubos ang mga aktivista. At talagang nagsimula ng magkagulo sa bayan natin noon dahil ibinigay lang ng Pangulong Marcos ang nararapat sa mga ito, na sinasabi naman nilang human rights violation. Sa pagkaubos ng mga rebeldeng NPA na kung hindi mahuhuli ay mapapatay sa laban, isa pang barkong punong-puno ng armas ang muling nirequest na Joma Sison mula sa China para makabawi sa pagkatalo.
Ito ay ang MV Andrea naman na tulad din ng MV Karagatan ay susuplayan sana ng armas ng mga rebelde, ngunit hindi pa man nakakarating sa Pilipinas ay lumubog na rin ito sa bahagi ng South China Sea o sa West Philippine Sea. At mula noon, hindi na sila muling tinulungan pa ng komunistang China dahil nagkaroon na rin ng diplomatic ties ang Pilipinas at China noong taong 1975. Sobrang nadismaya si Victor Corpus sa pangyayaring ito at napilitang sumuko noong taong 1976. November 25, 1977, si Victor Corpus kasama ang dalawa pa na sina Bernabe Buscayno alias Commander Dante at si Ninoy Aquino ay nahatulan ng military court ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng firing squad sa mga kasong rebellion at illegal possession of firearms. Pero bago pa man ipatupad ang parusa, isinalba pa rin sila ni Pangulong Marcos at sinabihang ikulong na lang. Nakulong sila sa buong panahon ng Pangulong Marcos maliban kay Ninoy at nang magpalit ng administrasyon, tuluyan ang pinakawalan ng lahat ng leader ng mga komunistang ito ni Pangulong Cory Aquino at muling ibinalik si Victor Corpus sa militar noong 1987 at binigyan pa ng ranggong Lieutenant Colonel. At muling na-promote noong 2003 bilang Brigadier General naman at tuluyan nang nagretiro sa serbisyo noong 2004 dahil na rin sa kanyang edad. At siya ay namuhay ng payapa at tuluyan nang nagbalik loob sa gobyerno, na noong mga panahong yon ay inilahad naman ang kanyang naging kasaysayan na nasulat nga sa kanyang libro na Secret War. At ayon pa sa isang interview kay Senator Enrile, sinabi niya ang ganito.
Kung ang Pangulong Marcos kaya ay hindi nagdeklara ng martial law, ano na kayang nangyari o nasaan na kaya ang bansa natin ngayon? At sigurado akong ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang opinyon ukol sa bagay na yan.
Ikaw kaibigan, ano ang sayo?